Malengke tayo mga idol. Bili tayo isda. Kaso dami nang ano. Alas 4 pa lang, dami ng tao dito sa Kalingtong. Bibili tayo ng isda. Boss, pwede lang ano dito, 50?
Ano ba kaya isda?
Palinis nila, boss. Tanggal yung hasang. Ah, madami. Ang daming tao mga idol dito sa palengke. Sarap ng ano, sariwa, sariwa, sariwa pa mga isda mga idol. Boss, oh. Padubli na lang, boss, plastic. Ay, okay na yan. Padubli na lang. Thank you. Yun, oh. Buhay na buhay mga tilapia. Malunggay naman yung bili natin. Namumula, namumula pa. Dinudumog talaga to ng mga tao pa itong palengke ng Kalingtong mga idol. Mura kasi yung bilihin dito eh. Malunggay, hanap tayo ng malunggay. Ay, doon pala. Balik tayo mga idol, andun yung malunggay.
Ay, pag ganyan, huwag ka magmaneho ng
Nay, magkano malunggay mo, Nay? Pabili ako.
Dalawa.
Oo, dalawa. Ito.
20.
20?
Opo.
Lima lang. Pwede lima lang.
10.
10. Lima lang kasi unti lang isda ko eh.
Paano aasim yan?
Yan, pwede na yan. May ano ka, sibuyas, kamatis. Yan, bibili nila ako.
Ilang kamatis?
O yan, sa sibuyas.
Sibuyas lang.
O, o.
Ito, 5.
Magkano na lahat?
25, 30,
Dapat 50 lang.
14.
Ha?
44 lang.
O, yan. May sukli pa.
May binigay ka na?
Meron.
Magkano?
50. Meron na, kanina.
Ha?
Meron na.
Meron na?
Oo.
Nagtali lang ako. Aba.
Ano ko?
Gano'n lang ako, kumuha lang ako ng...
Wala. Oo.
Ha?
Binigay ko sa iyo. Kinuha mo 50. 50. Ano?
Oh.
Ano?
May sukli pa ako.
Magkano? 44.
Oo. Di.
Magkano ba pera mo?
50.
O magkano nakuha mo?
44 lahat.
44. Eh, di sakto yung size.
Oo.
Oo.
Wala nang piso.
Ano pa? Sige, sige na.
Okay na.
Kulang ka ng piso.
Pwede, kung ni nanay eh.
Nakapagbili lagi ganito.
<laughs> Thank you. Kalimutan pa yung pera na binigay ko sa kanya. Ay, sus, talaga si nanay, makalimutin na. You know, gumagapang ng isda oh. Gumagapang ng isda mga idol. Maganda talaga mamalengke dito pag maaga pa kasi daming mga sariwa.
Yon mga idol, hanggang dito na lang yung video natin kasi tayo ay uuwi na. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating video. Nasaan na yung ating motor dito? Parang nawala na. Ayun. Yun lang mga idol, maraming maraming salamat.